Ginagawa na pala tong ano, itong isang lane yan. Hindi ako makatigil doon, ang daming mga sasakyan. Ito yung merong bike trail. Bako-bako yung kalsada. Ayan. Salamat. Ginawa na rin. Isang lane pa lang.
Dito to sa Quirino Avenue.
Ito. Sinira to. Ito. Itong bahay na to. Ang ganda pa naman ng bahay. Ramp. Ito pa. Ito pang ramp. Kaya may, ano na, naglalagay na ng gear. Ayun, meron na. Ang ganda. Nagtutubig pa pala dito. Yung dapat masolusyonan. Ayan, sobrang traffic. Ayun, ginto. Ito, yung ginagawa. Ayan. Ito na yung ginagawa. Wala nang Center Island. Sana mapalitan nila ng mga bagong puno. Importante yan. Ayan, nakatawid na tayo dito sa kabila side. Ayan. Mga puno. Ayun. May hangin. Ayan. Ito na uli. Taft Avenue. Meron naman mga pedestrian lane. Ayan. Kaya kita mga nagdadaan, tumatawid. Ayan. Balik tayo. Tapos na yung ano dito, project ng Maynilad. Ayan. Ayan. Balik tayo sa init. <laughs> Mga kabayan. Ayun, ginto. Yung ginagawa. Ayan. Ito na yung ginagawa. Wala nang Center Island.
Sana mapalitan nila ng mga bagong puno. Importante yan. Di ba pwede yung puro mga semento? Dahil laging mainit sa Pilipinas. Ayan. Ito, wala rin mga puno. Walang masilungan yung mga nagdadaan. Ito, road widening na to. San Marcelino Street. Ito, nalaparan na rin. Inaayos yung mga ano dito, mga kable. Nabawasan na. Pero meron pa mga ano, mga nakalawit pa. Ito hindi pa. Lalaparan. Ito na yung on at off ramp. Ayan. Konting ayos pa. Kung hindi ito nilagyan ng mga fence, marami ng ano dyan, mga nakatambay ng mga homeless. San Andres Bukid, Padre Faura, yan ang mga ano dito, biyahe. Ayan, meron pang ginagawang ano dito, on ramp. Ayan. Di pa tapos to. Papunta to ng Osmeña Highway o South Super Highway. Ayan. Update na rin natin Estero de Paco dito. Ayan. Ayan, ganito pa rin.
Hindi pa siya na-re-redevelop. Pero ano na to, na nalinis na yung mga burak.
Na dredge na.
Hindi na maitim yung ano dito, yung kulay ng tubig dahil nakuha na yung mga burak. Yan. Ano na lang, yung paglalagay na lang ng linear park redevelopment. Yan. Meron ano dun, may gate. Yun. Ito meron na. Punta na ng ano, ng Osmeña Highway. South Super Highway. Tuloy natin dito. Papuntang South Super Highway. Yan. Yan, ginagawang on ramp. On at off ramp. Ito pa. Ito pang ramp. Ito, may, ano na, naglalagay na ng pier. Ayun, meron na. Ang galing.
Ito yung southbound na ramp.
Grabe. Grabe rin dumadaang mga ano dito, mga malalaking truck. 16-wheelers, 18-wheelers. Ayan. Ang dami rin na ibang mga bahay dyan. Ongoing Skyway Stage 3, southbound on ramp. Ayan. Dito rin, heavy traffic din. Ito, giba na. Ayan. Ito, hindi pa.
Pinoporma pa lang yung ano dito, yung pier. Ayun. Ayan. Ayan. Nabubuo na to. Ayun, meron ng ano, pier. Ayan. Ito, oh. Sinira to. Ito, oh. Itong bahay na to. Ang ganda pa naman ng bahay. Ayan. Maliit lang ang ano nito. Pier. Ayan, ayan. Dami mga ano dito, mga homeless. Ito meron na. Mga ano pa, steel girders. Oh, hanggang dito lang. Yan. Ayan. Ayan. Kaya wala nang ginagawang poste. Pagpalagpas doon. Ay, scrap yung ano, yung asfalto. Ayan. Lalagyan na ito ng bagong asfalto. Hanggang dito yung in-scrap. Ayan. Malapit sa may Sun Andres Street. Ayan, ginawa ng parkingan to ng mga pedicab yung kanto. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Ito pa, hindi pa naaayos. Ayan. Merong toll booth. Ayan. Off-ramp dito, Skyway. Ayan. At na ang Safari na housing. Ayan. Luman-luma na rin. Ayan, ginagawa mga poste sa on-ramp. Hindi pa. Ay, larangan nga lang. Kaya niya kalalaki yung mga truck na nagdadaan. Ayan. Papunta yan ng pier. Ayun, ginagawa ang southbound na ramp. Tumempo lang tayo ng walang mga nagdadaan mga truck. Ayan, ginagawa southbound ramp. Ito rin ang isa pang dapat masolusyonan, yung traffic. Ayan, traffic. Lalo na yung papunta ng pier. Ayan. Nagtutubig pa pala dito. Ginagawa na pala tong ano, yung isang lane. Yan. Hindi ako makatigil doon, ang daming mga sasakyan. Ito yung merong bike trail. Bako-bako yung kalsada. Yan. Salamat. Ginawa na rin. Isang lane pa lang.